dinaro sohi hai lagir bhai ayo chobra ko ayo walter ay karno i palo wo bhilo ikane ikane ikon nandan oh walter subscribe ikane ke hamare ikon the blog mo ha alai hai ke jare walter Ako ka na. bro. Hala okay, bro. Palor na ya. Oo. Okay. Oh, nandito ako ngayon sa Municipality of Bourbon, Northern Cebu. At ito yung papasyalan natin ngayong araw guys. Ako so, tayo dito sa lungsod ng Borbon. Oh. yung municipal hall yan and po yung municipal hall dito sa Bourbon

Bisa sepadan emosi Kupa Kupa Cha Ramon Monteron Gloria Monteron Charlie Baligwat Pedro Monteron Dalino Monteron Damila Monteron Tricia Manroed Kinyo Balinggit Landing Balinggit Paul Purnia Purnia Mo Baligwat bali Baliguat Leonard Doris Yulipis Marata, Jimmy Lindoy, Lori Pabellion, Ilari Pabellion, Lori Pabilion Merla Monteron, Mila Monteron, Galoro Monteron, Siano Montero, Mars Saradaga, Naghalad, Jubil Jukmil Baligwat, Pamisa sa Kalabi, Justado Rosil, Rosil, Pamisa Josepina Rosil, and Family. Thanksgiving Mass. Ngatukang sa Sebastian Martir, Our Lady of the Most Holy Rosary of Divine Mercy, Minda Panissa, Martyr, Ang Panisa, Mingda, and Family. Panisa, Tang San Sebastian Martir, Senyor Santininho, Upasalamat ang naghala Delia yung mga bubat. Nisa pasalamat sa mga ng nadawa at sa may pangawas sa Bata Mama Mary, San Sebastian, sa mga Angelo Asan, po sa mga pasalamat, Gin at Gin ng Kalyon. Pag-alik sa pasalamat sa kapistahan ng Sr. San Sebastian, sa mga Basyang Nadawat, sa Mayong Panglawa sa Tibuk Pamilya, Hala ni Filipa Mangubat. Pamisa pasalamat